Isa sa umaga, isa sa hapon. Mga 2 kilos lang.
Mga 2 kilos po. Nagda-diet rin po ba tong mga inahin, sir, kapag ano, yung bagong bulog? Kumbaga binabawasan yung pakain nila.
Oo. Dahil hindi daw dadami ang anak pag ano, sobrang mataba o sobrang pakain.
Kapag, opo, kailangan tama lang.
Tama lang ang pakain.
Opo. Tapos ang nagpapaanak po dito, boss, kayo na rin o ma?
Oo, yung anak ko, magkatulong kami.
Kumbaga marunong na rin siya. Sa bagay nakailang experience na po, ano. Sa pagdating naman, sir, sa tubig dito, may paano po pinapainom sila? May drink, nilalagyan lang po ng tubig.
Wala nga na, <laughs> nasira na ako.
Ah, nasira.
Pag winawalisan ko, bago binibigyan ko na lang dito.
Sana. Tapos ng tubig.
Oh, tubig.
Ayun. <clears throat> Talagang kailangan maintenance din sa ano, no, sa tubig.
Oo.
Ang maganda dito, sir, at least hindi siya masyadong ano, masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig.
Oo.
Tamang-tama lang po, ano. Tapos dito, sir, ang pakain nyo, bimig na rin dito sa ano, sa mga to o uno.
Hindi, yung kwan eh, yung pala yung sa broadstone na lang, kinuha namin yung ano, yung anong pagkain ito?
Ayun. Nakichismis muna <laughs> tayo kay Bossing.
Pag breeder.
<clears throat>
Breeder mass lang.
Ah, breeder mash.
Oo, breeder mass na lang pinapakain.
Ayun. So, yun naman yung pakain dito.
Pero pag malapit na yung mga by next week yata gagamitan na ito ng dami
Ang gestating. Ah, yung, oo, yung dami biik na.
sa ano.
Para at least mag-start na siyang mag, ano, ng gatas po, ano. Ayun. Ang ganda-ganda ng mga ano nyo, sir, mga baboy. Maliban, sir, doon sa tamang pakain, tapos linis ng kulungan, vitamins, ano pa yung pwede nyo sir maipayo na ano, tungkol sa mga pag-aalaga naman ng baboy? Yung ano pa yung maintenance yung ginagawa nyo dito sa ano, sa baboyan nyo para maging healthy sila?
Yung tama pagpapakain, laging malinis, saka painom, importante painom yung tubig.
Oo.
Laging may malinis na tubig.
Opo.
Ayun lang, yung ano.
Talagang sulit na sulit yung pag-aalaga po, ano. Sa ganitong presyuhan naman, sir, ng baboy, hindi po kayo masyadong affected, ano, kasi yung sa ganito mga puro inahin yung alaga ninyo, ano.
Oo, hindi naman.
Ayan. Tapos <clears throat> eto lang talaga, marirealize lang talaga yung profit dito sa baboy kapag nag-start na talaga sila ng mga anak, ano.
Oo.
Yun lang. Yung parang libangan at the same time na rin po, ano. Libangan, tapos kapag may babuyan kasi yung parang madali yung pera, ano. <laughs> Yung kapag in case na kailangan mo ng ano, extra na cash ka agad-agad, kapag may baboy ka, parang may <laughs> alakansya ka, madali.
Madali.
Ayun.
Magte-text ka lang sa mamimili.
Sa mami, <laughs> yun na. Ayun. So, eto sir, ang ganda-ganda ng ano, ng baboy. Yung mga pig gestating pen, sir, magkano usually yung paggawa ng ganyan? Magkano usually yung gastos nyo?
Na si Joseph din ang gumawa niyan eh.
Opo. Yung sa materyales sir, yung nandyan sa unahan, magkano yung nagastos nyo dyan?
Ayun.
Opo.
Kasi yung anak ko kasi nagpagawa niyan eh, hindi ko masyado.
Ah, hindi nyo po na-estimate. Pero maganda po, ano, mahaba na nga yung pagkagawa.
Yung papagawa nga ng bagong kulungan dahil
Opo. Ah, plano nyo po na ano, na magpagawa ng medyo mas malaki pa. Sa bagay sir, kapag nag-decide kayo na magpatiner ano, ayun, at least meron.
Oo.
Pero dito naman sir, malaki naman yung space nyo kaya ano, walang problema. Ang ganda. Thank you sir sa ano, sa pagpapatuloy niyo sa amin at saka sa magandang interview, sa mga na-share niyo na dagdag kaalaman sa amin.
Linisin ko pa nga eh.
Ito, ang ganda-ganda.
Para may paligo.
Anong oras po kayo sir naglilinis?
Yung tanghali, pag pinapaliguan ko, diretso na linis.
Oo. Kumbaga, ayos. Ang ganda-ganda oh, super healthy ng mga ano. Ito hindi nakakaano na presyohan ng mataas kasi talagang ano, kitang-kita mo sa katawan na ano, lalaki talaga yung ano, yung mga piglets. Tsaka ang haba ng katawan niya, yan yung gustong-gusto ng mga ano, ng mga buyer kapag pinatiner mo. Ayun. Ayun. Talagang agawan sila sa ano. Pero kahit na marami yung anak niya, 'di ba? Talagang ano, lahat talaga super healthy ano. Yung iba kapag marami yung anak, yung iba malalamya ano. Pero ito talagang kitang-kita na ano. Oo. Guys, ito puntahan natin tong isang babuyan na napakaganda. Ito guys, ang ganda ng inahin. Maganda yung mga piglets. 13 na piglets to mga katropa. Ayan. So ito yung inahin guys, pang ilang anakan niya na, pangatlo na. Ito, magaganda yung mga piglets guys. Pwede pa rin nga gawing ano to, gawing mga inahin yung mga piglets dito. Ito. Boss, magkano yung presyo nitong piglets nyo?
Kung lahat, bibigay doon ng hanggang 3.5.
Mga 3.5 kayang-kaya. Pero dito hindi kayo lugi guys kasi ano, dito bimig yung ginagamit. At nakita nyo naman guys yung resulta sa katawan ng baboy. Actually 16 guys yung anak na itong mommy pig. Pero 13 yung nabuhay. Pero nakita nyo naman, lahat talaga super lalakas tapos super healthy. Nakita nyo guys yung mga katawan. Ayan. So antayin lang natin yung number ni sir para at least kapag in case na gusto nyo, interesado kayong bumili, pwede.
Ano pong pwede nilang kontakin sa inyo sir kapag ano?
Ito sa Globe, 0927
Ah, sige sir. 0927 42
42 227 82.
227 82. Ayan. Sino pong hahanapin nila, boss?
Si Christian De Ocampo.
Christian. Ayan. Ano pong apelyido, boss?
De Ocampo.
De Ocampo. Ayan. So, hanapin nyo lang guys, Christian De Ocampo. Ito, dito lang.
Dito pa dito sa kanyang ano, sa kanyang smart
Ah, sige po.
09 09 39 41 45 719.
09 39 41 45 719. So, ito guys, itong mga piglets na to, pwede nyong gawing inahin yung ibang babae kasi nakita nyo naman yung inahin na pwede na pinanggalingan. Kung may balak kayo guys gustong partner, pwede rin. Magaganda yung katawan, mahahaba. Pero kung may balak rin kayong inahin, pwede namang kumuha rin dito sa mga piglets na nandito ng mga babae. Magaganda pa yung ano. At saka guys, naputol yung buntot, so malinis kapag ginawa nyong ano, maganda. Ayun. So contact lang kayo guys sa cellphone number na binigay ni sir para at least ano, kay Sir Christian De Ocampo. Ayan. So nakita nyo naman, sulit na sulit kayo dito guys, hindi kayo lugi. So ang address dito boss is sa Tigaon na to, ano? Anong barangay po to?
Kaligawan, Sitio Kaligawan, San Rafael.
Sitio Kaligawan dito sa San Rafael. Malapit lang din to guys, ano. <clears throat> At saka ano, accessible guys sa road, kaya ano, madali lang pick upin yung mga alagang baboy.